Yo, so ano nga bang gagawin mo bilang lalaki kapag nalaman mo na yung girlfriend mo o yung babae mo ay meron pa rin communication sa kanyang ex? At ito pa, mas matindi, kapag nagkikita at nag-uusap pa sila ng palihim. Well, for me, mga tol, the first thing you will do is siguro kapag kinausap mo siya, huwag kang masyadong ma-upset. No? Gamitin mo yung logical thinking mo, huwag kang masyadong magpadala sa taas ng emotion mo. Kasi nga baka mamaya mag-away kayo, magkasagutan kayo, tapos kung ano pa yung magawa mo sa kanya. So baka mabaliktad pa yung situation, no? So kasi naniniwala ako na tayo mga lalaki, we have to control our negative emotion, no? So and not react in a way that shows you are insecure, weak, and emotionally dependent on your girlfriend. So you must remain or you have to remain strong and secure despite her talking about that guy she used to be in a relationship with. No, so you have to maintain your masculine frame. Kailangan talaga ma-maintain mo yung tikas mo, yung masculinity mo, no, yung masculine frame na tinatawag. And alam natin ang nakapaloob dyan sa masculine frame na yan is yung disiplina at yung mentality na kailangan maging kalmado ka pa rin sa kahit na anong situation na nangyayari sa'yo o nararanasan mo. So, meron tayong tinatawag na masculine pride. So, yung masculine pride na yan, meron kasama yan na honor. So, please lang mga tol, wag sana kayong sumabog. Sana, yun, maging kalmado talaga kayo. Well, ang masasabi ko dyan, pag nakaranas ka ng ganyang klase ng babae, no, na nakikipag-usap siya sa ex niya, tapos ang masakit pa, eh, palihim niya pang ginagawa sa'yo, para sa akin, biggest red flag talaga yan, no? Biggest red flag talaga yan. Bakit? Kasi, yung mga ganyang klase ng babae, walang respeto yan sa'yo. Big disrespect talaga yan sa'yo bilang lalaki, di ba? Valid pa siguro kung ano eh, kung para sa anak nila, kung may anak sila, pwede pa yon, no? Like for example, ang pinag-uusapan lang nila madalas is para sa kapakanan ng bata, para sa bata nila, medyo valid pa siya. Pero syempre, dapat merong consent mo. Nagpaalam sila sa'yo, merong transparency, merong transparent sila, kumbaga pinapaalam ng partner mo na babae, ito nag-uusap sila ng ex nila para sa kanilang anak. Well, pwede pa yon. Pero kung palihim talaga silang nagkikita, palihim silang nag-uusap, medyo red flag talaga yun. Medyo may something talaga dun. And trust me tol, yung mga ganong klase ng senaryo, no? Especially kung wala ngang anak, tapos palihim pang nagkikita. Meron talagang ano yun, meron talagang misteryosong nagaganap, no? <laughs> Siguro kaya ayaw ipaalam sa'yo, meron kasi silang bagay na pag-uusap o meron silang pag-uusap na sila lang din ang nakakaalam. Kumbaga, para lang sa kanilang dalawa. So, hindi ka kasali. So, overthink, malala ka, no? <laughs> Pero, kalma ka lang, no? Siguro kung ako sa'yo, Kung sa akin nangyari yan, no? If I were in your situation, ang gagawin ko, magpu-pull away ako, no? Yung the first sign of disrespect, walk away kagad, distance ka na kagad. Kasi para sa akin, kung mahal mo yung sarili mo bilang lalaki, so kailangan pinapahalagahan mo yung mental health mo eh, no? So pagdating sa mental health, hindi nakakatulong yan sa yung mentality, sa yung mindset, no? In a long run, baka yan pa yung maging dahilan ng madalas na pag-aaway nyo, ibabalik-balik mo, o kaya, yan pa yung, yun nga, there was a time na magtatalo kayo. And syempre, pag nagtatalo kayo, saan ba tatakbo yan, di ba? Saan ba magpapa-comfort yan? Eh di dun din syempre sa ex niya, di ba? <laughs> Tapos pag nandun siya sa ex niya, malaki pa yung chance na pwede ka pang ikumpara, di ba? Pwede niya pang sabihin dun sa ex niya na, alam mo, yung bago ko ngayon, walang kwenta, toxic. <laughs> Toxic yung bago ko, pero ikaw, ibang-iba ka, o di ba? Parang binaliktad pa tayo, di ba? Talo, talo tayo nun. Pag ganun, di ba? So, kaya pag ako talaga, atras ako dyan, no, distance ako, irespeto ko yung sarili ko. Kumbaga, papahalagaan ko yung sarili ko. Well, kung ikaw naman yung klase ng lalaki na naniniwala sa everyone deserves a second chance, why not, no? Tama naman, medyo valid naman yung reason mo. Pwede mo siyang patawarin or pwede mo siyang pagbigyan, pero depende yan sa ano eh, sa laki ng sincerity na pinapakita niya. Just like for example, kinakausap mo siya. Tapos sinabi mo sa kanya na and you're gonna tell her everything inside of your mind and sinasabi mo sa kanya na hindi ka komportable, na nakikipag-usap siya sa ex niya, na wag sana ganyan, wag sana ganun. And then nakita mo na nagbago naman siya, may mga ginawa siyang action na ikinasaya mo, no? Nakita mo yung laki ng sincerity na pinapakita niya sa'yo na bumabawi siya. Why not? Pwede mo pagbigyan, no? Pero kung wala siyang ginagawa, no? Wala siyang ginagawa at patuloy pa rin siya sa ginagawa niya na nakikipag-usap siya sa ex niya, tapos palihim pa talaga, palagi pang nire-reason sa'yo na wala namang masama, friend lang kami, putang ina. <laughs> Pag ganun, tol, no, distance yourself talaga. Kasi pag ganyan, walang pagpapahalaga yan sa'yo bilang lalaki. Hindi ka binavalue niyan. So parang gusto ka rin niyang mawala para sa akin. And if she try to lose you, just help her, no? Tulungan mo siya. If she wants to leave, show her the door, no? Pakita mo sa kanya pintuan, pagbuksan mo. And don't act desperately, no? Just work on yourself, mag-focus ka sa sarili mo. Naniniwala ako kapag tayo mga lalaki nagpo-focus sa sarili, inaayos natin lahat ng department natin sa buhay natin, mas maganda yung reward sa atin ng universe eh. Like, binibigyan niya tayo ng isang magandang reward na pangyayari or tamang senaryo sa buhay mo, tamang tao, tamang babae, na kung saan eh, ibavalue ka at ituturing kang lalaking lalaki at king ng kanyang buhay. So, yun lang. Just work on yourself.
Improve yourself every day. And naniniwala ako, your future will be better kung sa sarili ka lang nakapokus. At ang gawin mo, hatid mo siya dun sa ex niya. <laughs> Sabihin mo dun, o sa'yo na yung ex mo, magpakasaya kayo dyan. So, yun lang, huwag ka magpakatanga. Kasi kapag magpapakatanga ka, ikaw din ang kawawa sa huli. So, yun lang, no?